Daughter, sobra pa dito. Uy, libre mo ako ha.
Dinampot, dinampot ni Xian yung mic, oh, parang gusto ko pa mag-comment uli.
Oo, sobrang galing niya talaga.
Nagpapasalamat.
As in, ano, worth it lahat ng pag, ano niya, lahat ng hintay niya.
Lak
Parang, parang sabi niya, this is my moment. Parang yun na yun. So parang na-proud ako sa kanya na, si, ang galing-galing mo talaga. Yung ganun.
eh, laking pasasalamat lang talaga namin ni Kim. Thank, thank you, ah. Thank you, Kim, sa mga sinabi mo. Grabe. Um,
Hindi naman sa bias okay siya, pero iba talaga siya dito.
hindi.
Sobra.
Pero laking pasasalamat lang talaga namin sa, um, sa of course, kay Direk Richard at sa buong staff na bumubuo nito. Kasi yun yung sinabi ni Direk Richard na he's never been so fired up na pupunta sa set so passionate. Ito yung nararamdaman ko, nararamdaman namin ni Kim na pagpupunta kami doon, sobrang kaming excited na mag-shoot. At hindi namin namamalayan na tapos na yung shooting, maski umagahin kami, okay lang. Kasi talagang we're all working to make this the story really good para para sa inyong lahat. And um, yun, bumababalikan ko yung uh, question ni Miss Ethel kanina na how many percent talaga, talagang buong-buo <laughs> namin binibigay dito.
Relatable kasi yung kwento, as in sobra. Lahat naman ng tao kasi nangarap na umasenso yung buhay. So parang dito nangyari yun. And marami ding tao na gustong mag-Amerika kasi feeling nila magkakaroon sila ng may, magiging mayaman sila pag uwi ng Pilipinas. Yun pala, hindi naman pala masyado. Alam mo, maraming mga akala na akala mo ganito, akala mo ganyan, hindi pala ganun kadali. Yung parang